Hello, once again, this is MCTER N7CA Entertainment Palakol. Ipinapakita ko sa inyo ang mga ginawa namin at yung mga proseso tulad nito, yung nagga-grind tayo ng mga malalalim, nagbabuffing tayo, nag-aalis tayo ng mga sirang pintura, multiple paint, bangga, fiberglass, so iba't iba. Iba't ibang proseso sa bawat iba't ibang unit. Yes, tama. Iba't ibang proseso. So hindi porket repaint lang ay lahat pare-parehas ang pinagdaanan. Kaya eto yung naging interesado sa akin sa isang message ng ating kaibigan, si Sir Bernie. Ayan, eto yung tanong ni Sir. Okay, so ang gagawin natin, bakit? Bakit sa tingin natin mas mahal or kinumpare niya dun sa isang previous na ginawa natin based dun sa ginawa natin na pangalawa. Ano yung pagkakaiba? Bakit ganun yung presyo? Dahil yan dito, okay? Let's go!
3,500 po pala sir yung repaint sa unahan lang po. Kala ko kasi 3,500 sa lahat na po yun. Di sana makaka-discount kami sir kasi po unahan pala yung nirepaint. Halos parehas lang po kasi nung kay ang binayaran namin. Overall na po yun.
Okay, thank you Sir Bernie. Ito na. Ito yung ginawa natin, isang Motorstar. Kung nakita nyo sa vlog, kulay white to dati, ginawa natin gray. Tapos pag nasisikatan ng araw, nagiging violet. Ito, maraming pinagdaanan tulad ng yan, kinonvert. Yan, tapos fiberglass, gloss effect. Tapos ano pa ba, ang dami yung mga biyak nito ni-restore natin. Kaya inabot si Sir ng almost 7,000 pesos, more or less 7,000 pesos para mapaganda itong unit na to. Ayan. So binago rin, may fabrication, talaga literal na binalatan. While ito naman po, ito yung huli nating gawa na bakit harapan lang, uy, bilis ng motor. Ito naman po ay Pearl Series. Sa totoo lang po, ang Pearl Series ay kahit kailan ay hindi mo mapapantay ang kulay sa previous.
Ha?
Kaya napakamahal ng singil ng Pearl Series. Alam po iyan ng lahat. Tapos ito naman po ang ginawa naman natin pagkakaiba. Ito, detailing. Talagang binusisi natin na mapantay. At pagkatapos noon ay kailangan natin itong i-buff. Hindi katulad ng ibang unit na madali lang. Ito naman po ay inabot naman ng 3,500.
Dito, dinetail natin, tinanggal natin yung mga uneven tone, yun. At kinorek natin yung kulay ng mga iba't ibang parte, yung nasa likod, yung maliliit. Kaya kung tutusin, hindi siya pininturahan lahat. Dahil second, brand new yung unit. Ginagawa ito sa lahat. Mapamotor, mapakotse, mapakahit anong unit na kailangan i-repaint. Depende, may proseso. Tama, may proseso. Yun ang pagkakaiba nila. Mas madaling gawin yung buo. Kasi yon basic color, i-apply lang. Unlike dito sa Pearl Series natin, talagang Diyos ko, talagang gagawin natin na lahat, mapantay. Kung kailangan ipa-computerize, ginagawa po namin yan. And then, doesn't mean na kina-computerize na yung pintura, i-apply na, no. Application pa rin, yes. Pag-a-apply or yung pagbubuga or yung pagpapalapat nito sa unit para magpantay. At i-detail na po. Doon pumapasok yung tinatawag na detailing and paint correction. Lahat ng kasingit-singitan, kaliwat kanan, na kahit anong anggulo ay dapat pantay ang pintura. Hoping na nakita nyo yung pagkakaiba ng isang ordinaryo paint at saka isang Pearl Series. Okay, so hoping may natutunan po tayo, kaya yun yung reason, kaya lagi namin tinatanong anong kulay at yung ipagagawa kasi doon tayo nakabase, hindi tayo pwedeng basta-basta mag presyo. Sana ay nasagot ko ang inyong katanungan kung ano ang pagkakaiba ng dalawang bagay na pininturahan natin. At sa lahat na may gustong itanong related sa aming ginagawa, huwag kayo mag-alala, mag-comment lang po kayo, iisa-isahin natin yan, gagawa natin ang katulad nito.
Goodbye. Zoom.